Kaya, kung ako tatanungin, may regret ka ba sa buhay mo? Wala. <laughs> Kasi una-una part ng journey yun. Hindi mo pwede kasi sabihin na, sana pala ganito na lang talaga ginawa ko. Sana pala ganyan. Yung puro ka regrets, walang mangyayari sa buhay mo, guys. I mean, kasi nakaplot na siya. Pag naiintindihan mo, kasi pag normal na tao ka, yes, maraming pagsisisihan. Dapat kasi ganito, ganyan, dapat ano. Hindi eh. Madali tayo magsabi sa ibang tao, guys. Pero kapag naiintindihan nyo yung purpose nyo sa mundong to at naiintindihan nyo yung plans ni Lord for you, kasi minsan maraming natatakot magkamali naman. Natatakot silang husgahan sila. Ako din ako natatakot husgahan ako, guys. Sa dami kong pinagdadaanan at alam ko yung pinaglalaban ko, alam ko yung ginagawa ko, wala akong ginagawang masama, alam ni God lahat. Nawalan ako ng hiya or takot na maging open, na sasabihin pa rin ba, bakit kasi kailangan pa i-open yung mga ganyan, ganyan, baka i-judge ko. Wala na akong pakialam doon, guys, kasi ang sa akin, ang importante sa akin, nasi-share ko yung miracles ni God sa amin, sa buhay namin, guys. Kaya, kasi katulad niyan, guys, ha, kami, pinaghandaan namin yung future namin, athletes kami, triathlon kami, duathlon, etc. Lahat, alam niyo kung gaano kami ka-active, kung gaano, yung pinaghandaan talaga namin yung future namin para maging healthy kami. Pero, ano nangyari? Tinira si Heinz sa brain niya. Brain tumor ang nangyari, na operahan pa. So, sabi nga, hindi ko makalimutan talaga sa VG namin, sinabi ni Kuya Benson na si God talaga kapag nawala tayo sa focus, halimbawa, sa health, kami, aminado kami sa health at money. Doon kami tinira <laughs> sa health kasi nag-focus na kami doon. Nakalimutan namin siya. I mean, sabi ni Kuya Benson, kung saan tayo nakukuha ng kaaway yung attention natin, na nakukonsume natin ang kaaway sa attention, halimbawa money or health or something, yun yung doon tayo tinitira, guys. I mean, kami health tsaka money. So, yun. And guys, grabe, sobrang ako ay naamin ko di sa pagyayabang, guys, madiskarte akong tao, madiskarte talaga ako. Parang feeling ko, dali lang yan, didiskartehan lang yan. Pero nung kahit ko to sinasabi, kahit kapag nagsisharing kami. Pero nung time na naghihingalo si Heinz sa hospital, sobrang hinambol ako ni God. Naiyak tuloy ako. Na pinaramdam niya sa akin na hinambol niya ako na kahit tingin mo kung gaano kakagaling ka diskarte sa buhay mo, na gagawin mo lahat ng diskarte yung buhay mo, hindi ko kayang diskartehan yung machine para mabuhay si Heinz nung time na yun. So, sobrang hinambol talaga.
Kaya ganito na ako mag-isip kasi grabe, sobrang hinumble ako ni God na feeling ko ang galing ko sa diskarte sa buhay. Pala, yun, wala nangyari. Kaya sobrang hinumble talaga kami sa experience namin. At pinaranas sa amin talaga yung sobrang kailangan na kailangan mo. So alam ko na ngayon yung mga ganong feeling. Kasi dati wala naman akong pakialam dyan kasi ang lakas namin eh. Dami namin pera eh, lakas namin, di ba? Hindi ko na yung mga nag-aasa akin ng help before, mga random din na tao, hindi ko matulungan kasi feeling ko parang bahala kayo dyan, yun pala. Yun pala yung purpose din talaga namin before. Ngayon alam ko na guys, alam ko na kapag kaya sabi ko pag naka-recover talaga kami, ang dami kong gustong gawin na help, help na lang talaga. Siyempre alam naman natin yung mga abusado tsaka <laughs> nangangailangan, maging wise din naman tayo. Pero ngayon talaga, sobrang hinumble talaga kami ng panahon, ng mundo, ni God talaga. Kaya mas wise na kami. Sobra dapat talaga always be humble whatever happens talaga, kahit gaano tayo kalakas, gaano tayo karaming pera, or ang tingin natin sa sarili natin, kahit gaano katingin natin, gaano tayo kalakas, maging humble pa rin talaga tayo. Kasi you'll never know talaga kung paano ka i-humble ni Lord pag naging sobra ka na, kapag nakalimot ka na guys. Sobra. Hindi natin alam. Kasi isang click lang, isang snap lang yan guys. Si God talaga yung nagkocontrol ng buhay natin na anytime pwede niyang tanggalin talaga sa buhay natin. Imagine niyo rin na may nabasa rin na sa TikTok nga sabi doon na minsan si God bibigyan ka talaga ng sakit din na talagang pang lifetime na. Kasi ayaw ka na niyang mawala sa buhay niya. Katulad niyan, siguro pag si Daddy, si Heinz, kapag wala, may seizure na siya forever. I mean, nandiyan na yung seizure niya eh. Gamot na lang, maintenance na lang guys. Siguro kasi alam ni God kapag si Heinz, kapag pinagaling niya yung 100%, baka makalimot na naman, magdepende naman sa sarili niya, feeling niya ang lakas-lakas na niya, ganyan. So, alam mo yon, ganun talaga ang buhay. Kaya, God is real, guys. God is real. Kaya guys, itong sa mga nangyari sa buhay namin, wala akong kinakahiya dito. Wala akong kinakahiya kung ano maging roller coaster yung buhay namin, kung masaya ako, malungkot, natatakot, may pangamba, umiiyak. Hindi ako nahihiya, guys. Kasi ito yung realidad ng buhay. Wala na akong pake kung i-judge ako or what, na oversharing or what, guys. Kasi ang pinapoint ko dito, gusto kong ipakita sa inyo yung kung paano mag-work si God sa life namin. Kung gaano siya ka-real, grabe yung provision, grabe yung healing niya and all. Yun guys, hindi man 100% sinishare ko dito. Yung mga gusto ko lang na parang i-share sa inyo na may inspire din kayo. Pero para i-judge ako, para pag-isipan ko na, ay nakakahiya, wag ko na i-share. Hindi. Kasi hindi ako nahihiya na ipagmalaki ko anong ginawa ni God sa buhay namin, ano yung mga changes na ginagawa niya sa buhay namin, ano yung mga natutunan ko sa journey na to, guys. Kaya sinishare ko to sa inyo.
May isa akong tita nagsabi sa akin na, kasi nainis siya sa akin, sabi niya, kaya mo yun na-experience kasi masama yung ugali mo, ganyan. Siguro maldita kasi ako before. Alam niyo, hindi ako nasaktan. Hindi ako nasaktan nung sinabi niya yun. Kasi, alam ko back up ko si Lord eh. Yung alam mo kasi na kung bakit mo siya na-experience kasi may gusto siyang ituro si God sa'yo. Alam mo yun? Kaya siguro pag di mo naintindihan, mawawalan ka ng gana sa buhay, ni ayaw mo nang humarap sa tao kasi feeling mo, ay, ang sama ko ba? Ganyan. Hindi eh. Nung sinabi niya sa akin yun, kung ano-ano pinagsasabi niya sa akin na sobrang below the belt, sobrang kalmado ko. Nagsorry lang ako. Wala ko iba ko. Pero kung ako yon na hindi ko na nasaktan talaga ako, guys, or punong-puno rin yung galit yung heart ko, pwede ko siyang sabihin ng kung ano-ano kasi hindi niya na ako nare-respeto. Pwede ko rin siyang i-disrespect na kung anong sabihin, ipamukha sa kanya. Pero nung time na yon wala ako sinabi, tahimik lang ako.